Unang pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Proketa Daniel Noong mga araw na iyon, sinabi ni Haring na Sadra, Nesek, at Abednego, Tuto bang hindi kayo sumasamba sa riboltong ipinagawa ko? Tanong ng hari. Iniultos ko sa inyong sumamba kayo sa ipinagawa kong ribulto Sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento kung hindi, ipahahabis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Tingnan ko lang kung may Diyos na makapagliligtas sa inyo. Sinabi ni Nasadra, Nesek at Abednego, Mahal na hari, wala po kaming itututol sa inyo tungkol sa bagay na ito. Tawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa pugong iyon at sa inyong kapangyarihan. At kung hindi man niya gawin ito, hindi pa rin kami sasamba sa ribaltong ipinagawa ninyo. Namula si Haring na Bukodnoser sa tindi ng galit kina Sadrak, Nesek at Abednego. Kaya iniutos niyang painiting makapitong ibayo ang pugon. Iniutos din niya sa pinakamalalakas niyang tauhan na gapusin si Sadrak, Nesek at Abednego at ihagi sa apoy. Walang ano-ano napalundag si Haring na bukod noser. Pamanghang itinanong niya sa kanyang mga tagapayo, hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy? Opo, kamahalan, sagot nila. Bakit apat ang nakikita kung lalakad-lakad sa apoy at hindi nasusunog? At yaong isa, ang tingin ko'y Diyos. Dahil dito, sinabi ng hari, Purigin ang Diyos ni Nasadrak, Nesek at Abednego. Dagsubo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito na ganap na nanalig sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos, ginastupa nilang sila ihagi sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong tugunan, purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno. Karapat dapat kang ipagdangal at bakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan. Nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan. Lubhang karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin. Nakikita mo ang kalaliman, ang daydig ng mga patay. Karapat dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Awi pambungad sa mabuting balita. Mapalad ang nag-iingat sa kanyang pusong matapat ng salitang nagbubuhat sa poong gius ng liwanag. Sa tiyag ay ganap. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga hudyong naniniwala sa kanya kung patuloy kayong susunod sa aking aral. Tunay ng kayo'y mga alagad ko, makikilala ninyo ang katutuhanan, at ang katutuhanan ang magpapalaya sa inyo. Lahi kami ni Abraham, tugon nila, at kailan may di kami naalipan ni Numan. Paano mo masasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, tandaan ninyo. Alipin ng kasalanan ng lahat ng nagkakasala, ang alipin na hindi kabilang sa sambahayan sa habang panahon, subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kapag kayo ay pinalaya ng anak, tuloy na kayong malaya. Dalalaman kumlahi kayo ni Abraham. Gayon may pinagsisikapan ninyo akong patayin sapagkat walang pitik sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang aking nakita sa aking ama, ginagawa naman ninyo ang inyong narinig sa inyong ama. Sumagot sila, si Abraham ang aming ama. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa, ani Jesus. Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin, dayong sinasabi ko lamang ang katutuhan ang narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham ang ginagawa ninyo ay tulad ng ginawa ng inyong ama. Hindi kami mga anak sa labas, tugo nila. Ang Diyos ang aming ama. Sinabi ni Jesus, kung talagang ang Diyos ang inyong ama, ihibigin ninyo ako sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuli ka namin, Panginoong Heso um Kristo.